Nasa ikatlong pwesto naman si Administration-backed Senator Lito Lapid na sinusundan naman ni former Senator Tito Sotto na mula rin sa Admin Slate. Taos pusong nagpapasalamat si Senator Christopher Bong Go sa lahat ng taong sumuporta at nagtitiwala sa kanyang pagseserbisyo. Ayon kay Go, kung sakaling palarin at makabalik siya muli sa Senado, ay sisipagan niya pa lalo ang kanyang pagseserbisyo para sa mga Pilipino.
Ronda Brigada.
Winelcome ng counsel ni Vice President Sara Duterte na si Attorney Sheila Sison ang direktiba ng Supreme Court na nagre-require sa Senado at Kamara na magkomento sa petisyon ng Vice Presidente. Umapila kasi ang kampo ni Duterte hinggil sa legality ng ikaapat na impeachment complaint na inihain laban sa pangalawang Pangulo. Ito ay ang impeachment complaint na nag-aakusa kay V P Sara ng culpable violation of the Constitution at betrayal of public trust na may kaugnayan sa confidential funds. Ayon kay Sison, may complete faith sila na tutugunan ng korte ang legal issues na kanilang isinumite. Sa ilalim ng kautusan ng mataas at mababang kapulungan ng Kongreso ay binibigyan ng non-extendable period na sampung araw upang magbigay ng kanilang komento.
Ronda Brigada.
Handa naman tumalima ang Kamara sa utos ng Korte Suprema na magkomento sa petisyong inihain ni Vice President Sara Duterte na kumikwestiyon sa validity at constitutionality ng impeachment proceedings. Ayon kay Manila Representative Joel Chua, natanggap na ng Kamara ang court order. Pero naniniwala si Chua na walang merito ang petisyon na isinampa ni Duterte sa Korte Suprema. Naging basehan kasi anya nito ang one-year prohibition, samantalang kung susuriin ay malinaw ang salitang initiated sa rules. Paliwanag niya, kapag sinabing initiated ay may naihaing reklamo at dapat na i-refer sa House Committee on Justice. Kinumpirma naman ni Secretary General Reginald Velasco ng Office of the Solicitor General ang counsel ng Kamara sa kaso. Dahil dito na i-refer na anya ang isyo sa O S G.
Ronda Brigada.
Sa ikaapat na pagkakataon sa loob ng anim na linggo, mas ibababa pa ang maximum suggested retail price o M S R P para sa imported na bigas sa forty-nine pesos per kilo sa unang araw ng Marso. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na ang presyo ng inangkat na bigas ay bababa ng fifty pesos. Paglilinaw ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, ang M S R P na ito ay hindi ipatutupad sa buong bansa. Sa halip, gagawa umano ng mas surgical approach ang Department of Agriculture kung saan ikakasa ang M S R P sa piling mga lugar at Metro Manila, di ba pa ang mga urban areas. Ayon kay Laurel, pag-aaralan nila ang halaga ng bigas sa mga susunod na araw upang matukoy kung kaya pang mas ibaba ang M S R P nito.
Ronda Brigada.
At narito po naman mga kabrigada, mga balitang dapat po niyong abangan mamaya sa Dramax Brigada Balita Nationwide. P N P dumepensa sa pagdaan ng convoy sa EDSA Busway. Interior Secretary Remulla pagpapaliwanagin si P N P Chief Marbil. Driver ng katorse anyos na batang Chinese na kinidnap patay na ng matagpuan. Ugnayan ng kanyang ama sa iligal na pogo, iniimbestigahan na ng P N P. Mga Pinoy, hati ang pananaw kung pabor ba o hindi sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. House prosecutors minaliit lang ang resulta ng survey. At P N P, di pa masasabing election-related ng pamamaril sa re-electionist Vice Mayor sa Datu Piang. COMELEC planong dagdagan pa ang mga election hotspots.
Ronda. Ronda. Brigada.
At yan na po mga kabrigada ang kalibunan ng mga balita sa oras na ito. Ako po naman inyong naging lingkod in the heart of changing lives, Brigada Ruel Uchaco. Maraming salamat. Magandang hapon po sa inyong lahat.
Tuloy-tuloy ang pasada ng mga balita. Pasada ng mga balita. Dito sa Ronda. Ronda. Brigada. Brigada.
One time the new Filipino time, alas kwatro dose na ng hapon.
Narito na ang programang magbibigay linaw sa mga balita at isyong napapanahon, siksik sa mga balita mula sa buong araw na pagroronda ng mga brigador ng bayan. Ronda Brigada. Brigada. Ano man ang kaganapan, opinyon, reaksyon, hihimayin, lilinawin sa mas pinalakas na Ronda, Ronda Brigada.
Ronda. Ronda. Brigada. Ronda. Ronda. Brigada.
Magandang hapon, Pilipinas!
Ronda. Ronda. Brigada.
Magandang hapon, Metro and Mega Manila. Akong inyong magiging tagapagbalita, Brigada Cath Austria. Mula rito sa one oh five point one Brigada News sa F M Manila. Heto na ang programang
Ronda. Ronda. Brigada.
Tanggap tayo ng report, Interior Secretary Remulla pagpapaliwanagin si P N P Chief Marbil sa pagdaan ng convoy ng P N P sa EDSA Busway. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kukumpirmahin mismo ni D I L G Secretary Jonvic Remulla mula kay P N P Chief General Rommel Marbil kung siya ang sakay ng convoy ng P N P na nasita ng S A I C T matapos dumaan sa EDSA busway kahapon. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Remulla na wala siyang alam sa insidente. Sa katunayan, nalaman niya na lamang daw ito mula sa media. Dahil dito, kakausapin niya si Marbil upang magpaliwanag. Aminado si Remulla na bago ang insidente, ipinatawag niya si Marbil para sa isang pagpupulong kaugnay ng isang kidnapping case na kinasasangkutan ng anak ng hinihinalang dating POGO operator. Gayunpaman, nilinaw niyang hindi niya inutusan ang P N P chief na dumaan sa busway. Nagpaalala rin si Remulla sa lahat ng opisyal at P N P personnel na huwag gumamit ng EDSA busway kahit pa nagmamadali. Babala niya, sino mang lalabag ay isa sa ilalim sa investigasyon para sa abuse of authority. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Ronda, Ronda, Brigada.
House Prosecutor minaliit ang survey na nagsasabing halos kalahati ng mga Pinoy ang di pabor sa impeachment laban kay V P Sara. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinontra ni Manila Representative Joel Chua ang isang survey na nagsasabing halos kalahati ng mga Pilipino ang hindi pabor sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sa panayam sa Kamara, sinabi ni Chua na mayroon ding survey na inilabas na nagsasaad na seventy-three percent ang naniniwalang dapat na humarap sa impeachment trial si V P Sara. Maging sa pag-iikot sa mga distrito, ramdam umano ng isa sa House prosecutors ang sentimiento ng mamamayan na sang-ayon sila sa impeachment proceedings. Gayunman, ipinunto ni Chua na hindi dapat ito ang maging basehan ng senator judges kundi ang merito ng impeachment complaint laban sa pangalawang pangulo. Bukod dito, masyado pa anyang maaga para sabihing dapat na i-convict si Duterte lalo na kung survey ang pagbabasehan. Dagdag pa ng kongresista, hindi nakasalalay sa survey ang proseso dahil responsibilidad ng Kongreso na aksyonan ang impeachment. Mababatid na base sa survey ng W R Numero, forty-seven percent ng mga Pinoy ang hindi sang-ayon sa ginawang pag-impeach ng Kamara sa Vice-Presidente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Ronda, Ronda, Brigada.
Pagpapalagpas ng Senado na dinggin ang impeachment complaint laban kay V P Sara maituturing umanong bad precedent ayon sa isang senadora. Brigada Ann Cortez, si Brigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na maituturing na sobrang bad precedent kung papalagpasin nila na dinggin ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Pagpapaliwanag niya, ang impeachment process ay hindi lang basta usaping politikal kundi may kinalaman din ito sa pagsingil ng accountability sa paggastos ng pera ng bayan. Ikinahihinayang din ng senadora ang unang pagharap ng bise sa Korte Suprema kaysa nga sa pagharap sa kanila. Sa kasalukuyan, katulad umano ni Senate President Chiz Escudero ay pinag-aaralan na ng senadora ang tungkol dito at sa pagkakataon nga na magsimula ito ay kukuha na raw siya ng legal counsel. Sa kabilang banda, suportado ng senadora ang pahayag ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na simulan na ito ng mas maaga pa sa Hunyo.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Ronda, Ronda, Brigada.
Winelcome ni dating Senate Committee on Public Services Chairperson Senator Grace Poe ang planong pagsuspende ng bagong liderato ng D O T R sa pagpapatupad ng Public Transport Modernization Program sa bansa. Ayon kay Poe, sa mahigit pitong taon ay batid nilang marami pang dapat na ayusin sa programa tulad ng kakulangan sa route plans, napakamahal na units, paggamit ng banyagang disenyo at kawalan ng subsidiya para sa mga drivers. Dagdag pa niya, napakababa rin ang utilization rate ng programang ito na pumapalo lang sa fifty-three percent ng seven point five billion budget mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-four.
Ronda, Ronda, Brigada.
Ikinatuwa ni Congressman Percy Cendaña ang pagiging bukas ng D O T R sa panawagang pahabain ang operasyon ng M R T at L R T. Ayon kay Cendaña, wini-welcome nila ang ipinakikitang kab-, uh, kabukasan ng bagong kalihim ng D O T R sa petisyong ito na layo na pakikinabangan o lubos na pakikinabangan ng mga commuters, lalo na ang mga nasa night shift. Kasabay nito, umaasa si Cendaña na ang pagkakaroon ng pagbabago sa pananaw ng kagawaran hinggil sa hakbang na ito ay magdudulot ng mas maraming improvements sa transport system.
Ronda, Ronda, Brigada.
Nilinaw ng Department of National Defense na wala silang na-monitor na data breach sa kanilang systems nitong weekend. Sa isang pahayag, sinabi ng D N D na nananatiling ligtas at gumagana ang kanilang mga I C T systems. Patuloy ding pinapalakas ng D N D kasama ang A F P ang kanilang hakbang sa cybersecurity upang mapigilan ang anumang banta sa illegal access sa kanilang I C T systems at infrastructure.
Ronda, Ronda, Brigada.
Mga local tomato farmers hinikayat na makipag-ugnayan sa D A kasunod ng naiulat na four pesos kada kilo ng kamatis. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinimok ng Department of Agriculture o D A ang mga lokal na magsasaka ng kamatis na makipag-ugnayan para sa direct market linkages sa gitna ng panahon ng anihan. Ito ay matapos maiulat na bumagsak sa four pesos hanggang five pesos ang presyo ng kada kilo ng farm gate price ng kamatis sa ilang mga lugar. Sa isang interview, sinabi ni D A spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa na kaya nilang makapag-provide sa local farmers ng market access at mas abot kayang bentahan ng naturang agri-product. Tutulungan umano nila ang mga ito kung saan maaaring ibenta sa mga pamilihan o sa kadiwa ang kamatis. Pe pwede rin anya silang lumapit sa municipal agriculturists at regional offices ng ahensya sakaling kailangan nila ng tulong. Panawagan ngayon ni De Mesa sa mga traders na iwasan na ang pananamantala sa mga magsasaka.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Ronda, Ronda, Brigada.
Ihahatid natin ang iba pang mga balita pagkaraan lamang ng ilang saglit. One time the new Filipino time, alas kwatro bente na ng hapon.
This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.
Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Ronda, Ronda, Brigada, Ronda, Ronda, Brigada.
Sa pagpapatuloy ng paghahatid natin ng mga balita, pawn shop sa Davao City hinold up ng mga armadong sospek. Isa rito nahuli na, dalawa ang patuloy pang tinutugis. Brigada Gibhart Maing, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakipag-ugnayan ngayon ang kapulisan ng lungsod sa mga otoridad mula sa ibang lugar para agad mahuli ang dalawang mga sospek sa nangyaring hold-up sa lungsod kaninang umaga. Kung maalala, matapos mang hold up ng mga sospek, agad silang tumakas sakay ng motorsiklo. Ngunit tumigil ito at hindi na umandar, kaya iniwan nila ito na natumba sa may San Pedro Street nitong lungsod nang habulin na sila ng mga pulis. Matagumpay na nahuli ang isa sa mga sospek sa bangkiruhan at positibong nakilala ito ng mismong may-ari ng pawn shop. Ayon pa kay Police Major Emmanuel Malatikan, Acting Station Commander ng San Pedro Police Station, tatlo ang ma-hold upper sa pawn shop kung saan isa ang nahuli at ang dalawa ay nakatakas. Nakuha mula sa suspek ang maalahas na tinangay nito at ang dalang mataas na kalibreng armas na nakalagay sa isang backpack. Maharap sa kasong robbery at Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang mga suspek sa ilalim ng Omnibus Election Code of the Philippines. Sa ngayon, nagpapatuloy ang dragnet operation ng mga pulis laban sa dalawang malayang suspek. Nasa higit kumulang forty to one hundred million pesos ang halaga ng alahas ang natangay ng mga suspek. In the heart of changing lives, ito si Brigada Gib Maing ng ninety-three point one Brigada News F M Davao, the Music News Authority.
Ronda, Ronda, Brigada.
Isang kumpirmadong patay habang dalawa ang sugatan sa sunog na sumiklab sa isang residential area sa Barangay Guadalupe Viejo sa Makati City. Ayon sa Bureau of Fire Protection, pasado alas dose trenta nang magsimula ang sunog. Umabot pa sa ikalawang alarma ang sunog bago tuluyang naapula. Sa ngayon ay patuloy pang inaalam ng B F P ang tunay na sanhi ng sunog at kabuuang halaga ng pinsala sa ari-arian.
Ronda, Brigada.
Hindi na lang per sako kundi per kilo na rin ibebenta ng pamahalaang lungsod ng San Juan ang murang N F A rice. Ito ay matapos ang matagumpay na unang araw ng bentahan kung saan agad naubos ang isang libong sako ng bigas ng N F A kahapon. Simula ngayong araw, ibebenta na rin ang limang kilo ng thirty-three pesos sa bigas sa halagang one hundred sixty-five pesos kada pack. Gaya ng dati, kailangan munang magparehistro ng mga nais bumili sa labi ng San Juan City Hall upang matiyak ang maayos na pamamahagi at maiwasan ang kakulangan ng supply.
Ronda. Brigada.
Arestado naman ang dalawang Chinese national sa isang operasyon ng C I D G sa Parañaque City dahil sa illegal practice of medicine. Kinilala ni C I D G Director Major General Nicolas Torre the third ang mga suspect na sina Juan at Gian, mga residente ng Barangay Tambo sa Parañaque. Isinagawang operasyon ng C I D G Anti-Organized Crime Unit kahapon sa pakikipagtulungan ng P N P Health Service, Forensic Group at Parañaque City Police Station matapos makatanggap ng ulat tungkol sa iligal na gawain ng mga sospek. Nakumpirma sa operasyon na ang dalawa'y sangkot sa paggawa, pagbebenta at pag-aalok ng mga pekeng gamot. Nakumpiska mula sa kanilang kahon-kahong iba't ibang klase ng gamot, medical supplies, infusion alarm, surgical uh, instruments, isang laptop na ginagamit bilang ultrasound, diagnostic system, notebooks ng medical procedures at Chinese prescription receipt. Bukod dito, nabigo rin ang mga sospek na magpakita ng lisensya at permit para sa pagbebenta ng medical products, pagpapatakbo ng clinic o pagpapractice ng medisina sa bansa. Dahil dito, mahaharap sila sa kasong paglabag sa Republic Act two three eight two o the Medical Act of nineteen fifty-nine.
Ronda. Brigada.
Inaresto naman ng N B I sa Batangas ang isang individual dahil sa pambubugaw. Ayon sa N B I, nakatanggap sila ng impormasyon na ang sospek ay ibinebenta umano ang mga biktimang babae at lalaki kabilang ang mga menor de edad kapalit ng two thousand hanggang eight thousand pesos. Dahil dito, agad ikinasang isang rescue at entrapment operation. Matapos ang operasyon, sumailalim sa assessment ng mga social welfare officers ang mga biktima. Samantala, isinailalim naman sa inquest proceedings ang inarestong suspect sa kasong paglabag na may kinalaman sa Expanded Anti-Trafficking in Persons Act.
Ronda. Brigada.
Aabot sa one hundred twenty-one point six million pesos sa halaga ng mga pekeng luxury items ang nasabat ng N B I Intellectual Property Rights Division sa ilang establishmento sa Cavite City. Nag-ugat ang kaso mula sa isang kinatawan ng isang mamahaling bag laban sa mga individual at negosyong sangkot sa iligal na pagbebenta ng pekeng produkto na may tatak ng naturang ng isang luxury brand. Sa bisa ng search warrant, sinalakay ng mga operatiba ng N B I ang establishmento sa General Trias at Imus sa Cavite.
Ronda.
Brigada.
Nakiisa ang Philippine Coast Guard sa Philippine Marine Science Institute at Department of Environment and Natural Resources Biodiversity Management Bureau sa isang research project hinggil sa pagtatayo ng baseline biodiversity data sa Kalayaan Island Group. Nagsimula ito nitong February twenty-two at natapos o magtatapos sa araw ng Biyernes. Sa naturang ekspedisyon, ikinasang ilang mga aktibidad gaya ng assessment ng diversity at community structure ng seaweeds at iba pang benthic invertebrates at documentation ng biodiversity ng mga seagrasses sa reef flat ng Pag-asa Island.
Ronda. Ronda. Brigada.
Inanunsyo ng PAGASA ang pag-decommission nito o hindi paggamit ng walong pangalan ng bagyo mula sa regular set ng domestic names dahil sa tindi ng pinsalang naidulot nito sa bansa. Tatanggalin na sa listahan ng mga domestic names na ginamit ng ahensya ang Aghon, Enteng, Julian, Christine, Leon, Nika, Ofel at Pepito. Kasabay nito, papalitan ang naturang mga pangalan ng Amuyaw, Edring, Josefa, Kidu, Lekep, Nanolat, Onos at Pubok na reserve list simula January one, twenty twenty-eight. Ang domestic tropical cyclone name ay uh, decommission o retired kung ang pagtama ng bagyo sa bansa ay kumitil sa buhay ng hindi bababa sa tatlong, uh, tatlong daang mga individual at nagdulot ng pinsala sa mga kabahayan, agrikultura at infrastruktura na abot sa halos isang bilyon.
Ronda. Ronda. Brigada.
Diretso sa selda ang isang rider na nawalan ng malay matapos masalpok ng isa pang motorsiklo sa Commonwealth Avenue sa Quezon City matapos siyang makuhanan ng labing apat na gramo ng shabu. Ayon sa mga pulis, nadatnan nilang nakabulagta at walang malay ang rider matapos tumilapon dahil sa aksidente. Ngunit habang binubuhat siya ng mga rumespondeng pulis at medical personnel, nakapkap sa kanyang bulsa ang sachet ng shabu. Sa isinagawang investigasyon, nadiskubring sangkot ang rider sa pagtutulak ng droga sa Commonwealth, Holy Spirit at iba pang bahagi ng Quezon City.
Ronda. Ronda.
Limang sangkot sa illegal drug racing sa Roxas Boulevard sa Maynila, arestado.
Brigada.
Isa sa mga ito, nakabundol pa ng pulis. Brigada Justin Hoxon, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Arestado ang limang individual matapos maaktuhan ng mga otoridad ng Ermita Police na nagsasagawa ng illegal drug race sa may kahabaan ng Service Road, Roxas Boulevard ng Malate, Maynila. Ayon sa mga otoridad, agad silang nagtungo na makatanggap sila ng sumbong mula sa isang concerned citizen na may nagaganap na high-speed racing sa lugar. Nang lapitan ng mga otoridad ay dali-daling nagpulasan ng mga sospe sa magkakaibang direksyon upang tumakas sakay ng kani-kanilang motorsiklo. Sugatan naman ng isang pulis matapos itong sagasaan nang pigilan nito ang tangkang pagtakas ng isa sa mga sospe. Bigo naman itong makatakas matapos na bumangga ang minamanehong motor sa sidewalk. Bukod pa riyan, Napag-alaman din na ang mga sospek ay dayo lamang sa lugar. Nakumpiska mula sa mga ito ang tatlong motor na nakitaan ng mga paglabag sa batas trapiko. Patuloy na nagpapagaling sa ospital ang biktima habang nasa kustodiya na ng Ermita Police sa mga sospek na nahaharap sa patong-patong na kaso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Jocson ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Ronda, Ronda, Brigada.
Isa namang Chinese national at isa pang individual sugatan nang sumalpok ang minamanehong kotse sa poste. Brigada Shaina Rose Ayupan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sugatan ang isang Chinese national at isang twenty-four anyos na biktima matapos bumangga ang isang S U V sa poste ng L R T one sa northbound lane ng Taft Avenue. Sa lakas ng impact, tumaob ang S U V at hindi naman nakailag at bumangga sa naturang sasakyan ang nakasunod na rider, dahilan upang siya ay sumemplang. Nagtamo rin ng minor injury ang dayuhan na ayon sa inisyal na investigasyon ay posibleng nakainom. In the heart of changing lives, ako si Brigada Shiner Rosa Yupan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Ronda, Ronda, Brigada.
Nasa Batang Manila Police District ang nasa one hundred thirty grams ng shabu sa magkakahiwalay na buy-bust operation. Unang na-recover ang sixty grams ng shabu sa isang operasyon sa Sampaloc na sinundan ng buy-bust operation sa Barangay six six seven sa Ermita, Maynila. Dalawang sospek ang naaresto at nakumpiskang nasa three hundred forty thousand na halaga ng shabu. Samantala, tatlong lalaki naman ang nahuli sa Binondo na nakuhanan din ng iligal na droga.
Ronda, Ronda, Brigada.
Arestado ang magkakaibigan matapos umano nilang bugbugin at pagnakawan pa ang kanilang kalaro sa Caray Cruz sa Rodriguez, Rizal nitong December twenty twenty-three. Batay sa investigasyon, nagkaroon ng mainit na pagtatalo habang naglalaro ng sugal ang grupo na nauwi sa pambubugbog sa biktima. Matapos siyang bugbugin, tinangay umano sa kanyang nasa tatlong libo kaya't nagsampa siya ng reklamong robbery laban sa lima niyang dating kaibigan. Sa bisa ng search warrant ay inaresto ang dalawang uh, suspek sa kanilang tinutuluyan sa Rodriguez, Rizal.
Ronda, Ronda, Brigada.
Sinimulan na ng Metro Pacific Water ang pagtatayo ng pinakamalaking desalination plant sa Pilipinas sa Barangay Ingore, La Paz, Iloilo. Ang five point five billion pesos Metro Iloilo Desalination Facility ay inaasahang magbibigay ng malinis at ligtas na tubig sa mahigit apat na raang libong residente ng lungsod at mga karatig lugar.
Ronda, Ronda Brigada.
Ano man ang kaganapan, opinyon, reaksyon, hihimayin, lilinawin sa mas pinalakas na Ronda, Ronda Brigada.
Ronda, Ronda, Brigada.
At mga kabrigada, nyo nang napakinggan ang programang
Ronda, Ronda, Brigada.
Hatid yan sa inyo ng Fast Relax at NutriCleanse Herbal Capsule, maging ng Maxan Coffee at Maxan Capsule. Ako ang inyong naging tagapagbalita. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria. Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Ronda Brigada!
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.